Hello mga viewers. Ito ako naglalakad, magsusundo ng apo ni Amo. Tapos na naglinis, magsusundo na naman. Kapag ka hatid ng bata, pagkasundo ko ng apo ni Amo, ihahatid ko sa bahay nila. Lakad-lakad lang. Tapos uwi ako sa bahay para mamlansya, have my lunch, then mamlansa na naman ng hapon. Ito lang ang buhay namin araw-araw. Ganito. So, anyway, malapit nang magbakasyon yung mga bata dito sa Hongkong. So, uuwi sila sa Canada at sa England. Magbabakasyon doon ng 2 months. So, makapagpapahinga rin ang kongyang. Ang kongyang nila, Chinese, katulong. Ito, naglalakad para magsundo ng bata. Oh, kasi ang katulong nila nasa bahay, inaalagaan yung isa nilang anak. So, dahil dalawa silang magkapatid. So, ini-extra nila ako para sa pagsundo dahil yung tatay ng bata noon, ay yung tatay ng bata, yun yung alaga ko noon. Maliliit pa sila. So, ito, lakad-lakad lang. Anyway, exercise for me. Pero minsan nakakapagod din. Pero walang magawa dahil yun ang trabaho na ibinibigay ni amo. So, tiis lang talaga ang buhay dito sa abroad. Hindi madali. Kalaban ang homesick, kalaban ang pagod, pero kailangan din magtiis dahil mahirap naman walang trabaho dyan sa Pilipinas. So, eto, tumatanda na lang ang tao dito sa abroad. So, dito ako ngayon.
Thank you for subscribing my channel, Nhorie the Nature Lover. Yan, ang daming nagsuwindsurfing kasi mahangin dito. Yan ang gusto-gusto ng mga nagsusurf dahil mahangin ang gusto nila. Yan, ang dami nila sa likod. So, heto ang nadadaanan ko pag nagsundo. Malapit na ako sa school. Dito lang sa tabi ng dagat ang school nila. Ito naman yung school ng Seaman, Sea School. Yan naman, diyan ako magsusundo ng Montessori School. Sobrang mahangin. Yan. Ito naman yung mga kasama kong nagsusundo, mga Pilipina. Yung alaga nila. So, pauwi na ako. Naihatid ko na yung bata na sinundo ko. Kaya go home, go home na mag-lunch.
Tawid tayo. Yeah, let's go. Ang ganda ng bulaklak. Ayan, oh. Ang ganda ng bulaklak. Sa maghapon, ang dami kong lakad na exercise. Maglakad ng aso, maglakad ng aso, magsundo ng bata, umakyat sa bahay, akyat panaog dahil hanggang 8th floor yung bahay. Kaya I think maganda dahil exercise, pero minsan sobra din yata kasi nakakapagod. Malapit na ako sa bahay. Ang lakas ng hangin ngayon dito. Hindi ko alam bakit. Parang uulan pero hindi naman. Yeah. Yan yung building namin. Yan, orange at yellow. Yan ang building namin. Kaya ito ang likod. Kaya malapit na.
Dito, pababa. Yan. Yan yung way papuntang beach sa aking likuran. Ito naman yung building namin, papasok. So,